Maayong adlaw natong tanan for today's videos. Day off na naman ni Inday, so linis mood to the mood naman sa bahay. Ganon talaga tayo mga nanay, mainit ang ulo natin lalo na pag makalat sa bahay. Kaya si Inday talagang linis to the max yan. Kasi ayoko talaga ng mga kalat, sakit sa ulo. So linis dito, linis doon. Ang bilis talaga ng oras. Kakalinis mo lang, pagtingin mo sa oras, tanghalian na naman.
Hindi, kahit malaki na, ay nako.
So, kailangan na naman natin magluto ng pangtanghalian. So, ito na nga yung... So, ito ang ating lunch for today. Shell. Hindi ko lang alam kung anong klaseng shell to. Tolya o tuway. Ah, basta mauna ni shell na na siya. Tapos isda. Pagkatapos ano, pinakuluan ko muna. Tapos iniisa-isa ko ng tanggal kasi sobrang daming shell. Pero ang laman, konti. Ay, lugi talaga pagbili. Ang mahal ng kilo. Tapos pag ano, konti lang matira. Hinaluan ko nga pala ng malunggay. Tapos alugbati. Yan, kasi napakasustansya yan. Ginisa ko muna sa sibuyas, sibuyas, bawang, kamatis, at saka nilunod ko na yung pinakalaman ng tolya or tuway or ewan, basta yun na yun. Tapos nilagyan na ng mga ano, mga pampasarap. So ayan na si Bonso, masarap daw, nagustuhan niya. At ito na mga aking mga pusa, ayan, kumakain na din sa mga buto.
Kain.